Ang tanong ng Sodoy ay, nasubukan mo na bang lagyan ng gatas ang iyong buong katawan? Ano ang iyong naramdaman? Sasagutin natin yan. Interesado ka bang malaman kung ano ang kasagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Hindi pa sa gatas, pero doon sa iba, nasubukan ko na. Ang nasubukan ko po ay tsokolate at sorbetes. Tagalogin na lang natin ha. Pero yung gatas, hindi pa po masyadong malagkit. At ano ang naramdaman ko? Nakakiliti kasi mainit yung dila. Masarap yung nararamdaman. So sana sagot ko ng tamang tanong. Like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.